Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo 17, 2025. Ngayong Mayo 17, napapalibutan ka ng banayad at mahinahong enerhiya mula sa mundo, isang anyaya mula sa sansinukob na yakapin mo ang iyong pagiging natatangi. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mong mas malalim ang iyong paghahangad para sa balance, parang may bumabaling sa timbangan sa loob mo na nagtutulak sa iyo na hanapin ang sentrong punto ng iyong pagkatao. Ang ganitong pagnanasa para sa pagkakapantay-pantay at pagkakabalanse ay hindi isang kahinaan, kundi isang tanda ng iyong matalim na kamalayan sa sarili at sa mundong iyong ginagalawan. Gayunpaman, maging mapagmatyag, ang pakiramdam na ikaw ay wala sa ayos o parang nawawala sa tamang landas ay maaaring maapektuhan ang iyong mga desisyon at pakikitungo sa iba. Ang pagkilala sa emosyong ito at hindi pagtanggi dito ay susi sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang unang hakbang ay ang pagtanggap na may mga araw na tila hindi natin maintindihan ang ating nararamdaman at ayos lang iyon. Mahalaga ang pagbibigay ng puwang sa sarili para maramdaman ang kalituhan, ngunit huwag hayaang ito ang magdikta ng iyong landas. Sa halip, gamitin ito bilang inspirasyon para tuklasin pa ang mga bagay na nagpapabigat sa iyo, at baka doon mo matuklasan na may mga pasaning matagal mo nang dala na kailangang bitawan. Sa araw na ito, nadarama mo rin ang isang malamig ngunit mahinahong enerhiya na dumadaloy sa iyong paligid, isang uri ng katahimikan na tila nagpapaalala sa iyo na hindi mo kailangang laging magmadali. Ito ang perpektong panahon upang ipakita ang iyong mga lakas at talento, sapagkat ang mundo ay tila nakahanda na upang tanggapin ang lahat ng kaya mong ibahagi. Ang iyong kakayahang makipag-ugnayan, umintindi, at magbigay ay nararamdaman ngayon ng mga taong nasa paligid mo. Huwag mong hayaang hadlangan ng alinlangan ang iyong liwanag, ipakita mo ito ng buong kababaang loob. Sa kabila ng iyong husay, alalahanin ang kahalagahan ng pagpapakumbaba. Ang tunay na galing ay hindi kailanman kailangang ipagyabang, ito'y sumisikat sa katahimikan, sa gawa, at sa pusong bukas sa pasasalamat. Kaya ngayong araw, sa bawat tagumpay, maliit man o malaki, huminto ka sandali upang magpasalamat. Ang pagpapasalamat ay hindi lamang para sa ibang tao, kundi para rin sa iyong sarili, bilang pagkilala sa iyong sipag, tiyaga, at tapang. Ituon mo ang iyong pansin sa mga bagay na tunay na nagbibigay ng kagalakan at kasiyahan sa iyo. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ba talaga ang nagpapasaya sa akin? Sa panahon ng pagmumuni-muni, baka mapagtanto mong may ilang bagay o tao sa buhay mo na unti-unting nagiging pabigat.
Hindi masama ang bitawan ang mga bagay na hindi na umaambag sa iyong paglago. Hindi rin ito kawalan, sa halip, isa itong hakbang patungo sa kalayaan at kasarinlan ng damdamin. Ngayong araw ay magandang pagkakataon upang ipamalas ang iyong mga kakayahan ng may kabutihang loob at pasensya. Ipakita mo ang iyong galing, ngunit huwag mong isantabi ang malasakit sa kapwa. Sa bawat ideyang iyong ibinabahagi, sa bawat tulong na iyong ipinagkakaloob, siguraduhin ito'y nanggagaling sa puso. Ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kung gaano ka kagaling, kundi kung paano mo ginamit ang iyong galing upang makapagbigay inspirasyon sa iba. Sa mga oras ng katahimikan, hayaan mong ang enerhiya ng araw na ito ay maging parang malinis na canvas kung saan maaari mong ipinta muli ang iyong mga layunin. Maaari mong balikan ang mga pangarap mong matagal nang nakatago at bigyan muli ng buhay. Tandaan, ang ambisyon na sinamahan ng kababaang loob ay mas makapangyarihan kaysa sa tagumpay na hinahangad lamang para sa sarili. Magtiwala sa proseso. Hindi mo kailangang malaman ang bawat detalye ng iyong landas. Minsan, sapat na ang tiwala at pananalig na ang iyong mga hakbang, kahit maliit, ay patungo sa tamang direksyon. Alalahanin mo rin na ang iyong mga biyaya ay nagiging mas makahulugan kapag ito'y ibinabahagi sa iba ng may wagas na pagmamahal at katapatan. Para sa iyong maswerteng mga elemento ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay mapusyaw na bughaw, isang kulay na sumasagisag sa kapayapaan, linaw ng isipan, at katatagan. Magsuot ng kulay na ito upang mapalakas ang iyong loob at mapanatili ang iyong emosyonal na balanse. Ang iyong maswerteng mga numero ay 2, 11, at 25, mga bilang na may dalang enerhiya ng pagsisimula, pagkakaisa, at paglago. Ang iyong maswerteng gawain naman ay ang pagsusulat ng journal o liham sa sarili. Sa pamamagitan nito, mas lalo mong makikilala ang iyong sarili at maipapahayag ang mga damdaming matagal nang kinikimkim. Bilang payo ngayong araw, huwag kang matakot harapin ang iyong emosyon, kahit pa ito'y magulo o masalimuot. Ang damdamin ay bahagi ng ating pagiging tao, at sa pagtanggap natin dito, doon natin mas lalong nauunawaan ang ating sarili. Huwag mong piliting maging perpekto. Ang tunay na ganda ay nasa pagiging totoo, at ang tunay na lakas ay nasa kahandaang aminin ang ating mga kahinaan. Yakapin mo ang iyong kabuuan, sapagkat sa iyong pagiging totoo, nandoon ang iyong kapangyarihan. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaan mong ang lahat ng iyong naranasan, mga ngiti, tahimik na sandali, pag-isip, at paglalakbay ng damdamin ay maging parte ng iyong mas malaking paglalakbay bilang isang tao. Tandaan, ang bawat araw ay may dalang aral. Ang bawat kabiguan ay may binhi ng tagumpay. At ang bawat sandaling ginugol sa pagmumuni-muni ay hakbang patungo sa mas malalim na pagmamahal sa sarili. Magpahinga ka ngayong gabi ng may pasasalamat sa puso. Pakinggan ang katahimikan, sapagkat nandoon ang sagot sa mga tanong na matagal mo nang kinikimkim.
Bukas ay panibagong araw muli, ngunit ngayon, yakapin mo ang araw na ito, ang bawat emosyon, bawat kaisipan, at bawat pagkakataon na ibinukas sa iyo ng kapalaran. Isa kang nilikhang puno ng karunungan at kagandahan, at habang patuloy kang tumatapak sa landas mo, huwag mong kalimutang ang pinakamahalagang ugnayan ay ang ugnayan mo sa iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.